Ano to? T-shirt? T-shirt o basura? Seryoso, t-shirt? Sa dami ng naitulong ko sa inyo, ito lang yung maibibigay nyo. Hindi na nga tayo makapagpasko sa, sa petsa. Tapos, t-shirt lang ang matatanggap ko.
Ayun na nga ho, Aling Shelley. Hindi ko naman po akalain na kakailanganin namin tong bahay.
Nakakalungkot naman. Kung kailan pa magpapasko, saka kami walang matutuluyan. Baka naman pwedeng sa makabagong taon na kami aalis, ha?
Oo nga, misis. Kasi, naaawa ko sa mga anak ko. Wala na nga kaming naitutulong tapos ganyan pa nangyari.
Pasensya na ho talaga, Mang Epoy, Aling Shelo. Kailangan po kasi namin tong bahay eh. Pero huwag po kayong mag-alala. Ibibigay ko naman po agad yung dineposit nyo para makahanap po kayo ng mauupahan. Siya, maiwan ko po muna kayo. Pasensya na po talaga.
Ano na tayo ngayon? Mga anak, ilang araw na lang, magpapasko na. Pasensya na kayo kung walang bago sa atin, ha? Kasi nawalan kami ng trabaho ng tatay niyo. Tapos, binabawi na sa atin itong bahay. Hindi bale. Pagdating ng panahon, makakabawi rin tayo. Pasensya na kayo mga anak, ha?
Basta lagi niyong tatandaan, mga anak, ang tunay na diwa ng Pasko ay pagmamahalan. Kahit ba matulog tayo sa kalsada, mag-ulam tayo ng asin. Ang mahalaga, buo tayo at nagmamahalan. Tsaka, lagi niyong tatandaan, mahal na mahal ko kayo. Kami pareho ng nanay niyo.
Kaya nyo, Nay, Tay, ah, mamaya rin po ilalabas ako at hahanap din po ako ng bahay para hindi naman po tayo magpasko sa labas.
Oo nga, kuya. Baka makahanap din si Kuya David sa mga katrabaho niya.
Huwag ko na yung ganyang mukhaan, Kuya David, ah. Baka sabihin mo, puro problema na lang binibigay namin sa inyo nila nanay at tatay.
Maging masaya na lang tayo, kuya. Buti nga tayo eh, may kasama tayong mga magulang ngayon. Yung iba nga dyan, ulila na eh.
Yun na nga. Kaya kayo, basahin niyo pa yung pag-aaral niyo, ha? Dahil, ano namang aasahan dito sa bahay, kundi tayo-tayo lang. Lalo't na, trabaho sila tatay at nanay. Siya, kaya mag-alala. Gagawa ko ng paraan.
Anak, maraming salamat ha. Sa lahat ng mga tulong mo. Pasensya ka na kung lagi ka nang umaasa sa'yo. Sana huwag kang magsasawa, anak ha.
Anak! Anak! Pwede ba tayong mag-usap? Aminin mo nga sa akin, galit ka ba sa amin ng nanay mo?
Ay, hindi. Bakit yun mo naisip yan? Pagod lang ako. Tsaka, alam mo naman lagi akong pagod eh. Naisip ko lang din kung saan tayo pwede makituloy.
Yun na nga rin ang inaalala ko, pero ikaw ang inaalala ko eh. Kasi baka nagsasawa ka na sa amin. Sa'yo na lang nakaatang ang lahat. Ilang taon ka na rin nagtitiis para sa amin. Tapos, hindi man lang ako makabawi sa'yo, anak.
Wala yun, tay. Napakalaki na rin ang tulong niyo sa akin. Kaya ayos lang yun. O siya, alis na muna ako at para makahanap na rin na matutuluyan.
Ah, anak. Ah, hindi pa Pasko pero ito oh, para sa'yo.
Ano to? T-shirt? T-shirt ang basura? Seryoso, t-shirt? Sa dami ng naitulong ko sa inyo, ito lang yung maibibigay nyo. Hindi na nga tayo makapagpasko sakto sa petsa. Tapos, t-shirt lang ang matatanggap ko.
Anak, pagpasensya mo na yung nakayanan namin. Mga kapatid mo nga, hindi namin nabigyan kahit ano. Alam namin na ikaw yung pinakamalaking hirap sa pamilya. Kaya ituring mo na lang na yan ang bawi namin sa'yo.
Oo nga, anak.
Bawi. <laughs> Gusto niyong bumawi? Sana hindi ganito yung buhay natin ngayon. Sana, hindi nyo na lang ako inampon. Baka nga mas maganda pa yung buhay ko ngayon.
Anak, huwag ka naman magsalita ng ganyan.
Ah, ito matatanggap.
David! Anak!
Anak! Oh. Nagsasawa na yata ang anak natin sa atin, no? Nag-iiba na ugali niya. Ba't teka? Parang hindi na ba ito yung binigay ko sa kanya kanina, ah?
Saan mo nga?
Tignan mo nga, Nay, kung ano yan.
May sulat.
Nay, Tay, mga kapatid ko, Merry Christmas sa inyo. Yung susi ng regalo ko para sa inyo nandyan pala sa loob ng bag. Kasama yung mismong address. Hintayin ko kayo doon. Nagmamahal, David.
Okay, Nay, Tay, mga kapatid ko. Alam ko, galit kayo sa akin, no? Ay, sa ginawa ko. O, kumusta yung acting ko? Pwede na ako maging artista, no? Hmm?
Ah, anak, ah, anong ibig sabihin nito?
Halika, halika. Pasok kayo.
Ang ganda.
Pwede ng bahay.
Ang ganda naman ito. Pwede ba talagang pumasok dito?
Opo.
Kanino ba? Ang ganda naman.
Kuya, ang ganda naman po nitong bahay na to. Grabe! Kuya, kung sinabi mo lang na may mahihiraman ka palang ganito kagandang bahay, eh sana dito na tayo nagpasko. Grabe ang ganito.
Ano nga?
Kuya, may pool ba dito? Baka pwede mag-swimming kami.
Uy, huwag ka masyadong maingay. Baka marinig ka ng may-ari.
Ganda kasi.
David, maiba ako ha. Hindi ko nagustuhan yung ginawa mo kanina. Pinaghirapan namin ng nanay mo yun. Yung regalong yun, para sa iyo yun.
Tay, tay. Sana mapatawad niyo ako. Alam ko naman na tama yung ginagawa ko. Pero, kasi ako maisip na pang-sorpresa eh.
Hmm?
Kasi, lagi na lang kayo nagbibigay ng sorpresa sa amin. Ano na sa akin?
Ano ibig mo sabihin na? Anong sorpresa?
Ito!
Ha?
Ito yung sorpresa ko sa inyo.
Dito na tayo uupa, na?
Uupa?
Oo.
Nagkakamali, Nay. Itong buong bahay na to, atin na to.
Hmm. Ha? Hmm?
Lahat ng to, dahil sa pinagpaguran ko at saka yung mga naipon ko, dito ko talaga pinundar para, para may matawag na tayong sarili nating bahay.
Ito, para sa atin.
Nanay, kasi, dahil noon, ako naman nangangailangan na matitirahan. Hindi mo kayo nagdalawang isip na hindi na ako na masisilungan. Ano, Nay, Tay? Kalimutan niyo na ba?
Nanay, tay, kapatid ko. Ako naman. Itong buong bahay na to, kulang pa to sa napakaraming bubong na binigay niyo sa akin. Kaya, Merry Christmas!
Anak, hindi ko akalain. Kaya mong gawin to. Salamat sa iyo, anak. Merry Christmas talaga. Salamat, anak.
Hmm?